ngayong araw na ito magluluto tayo ng kabsa gamit itong in-order namin sa Shopee. Ayan. So meron kasi doon na order sa Shopee din. Subukan natin. So ito nga pala yung basmati rice. 500 grams. Madabi-dabi na din ito kapag naluto. Ayun ang ganda Then kaya tayo merong mixing bowl dahil dito natin ilalagay ito. Ibababad muna natin ito ng mga 30 minutes. So ilagay muna siguro natin ito dito. Ay ang ganda ng ano yan, lalagyanan. Hindi na kailangan anahin. Kaya ganyan lang sya. So, ang tawag yung resellable. Lagay natin lahat. 500 grams ng mas bati rice. Yan yung ano, mahaba. Mahaba yung butil niya. oh ganda oh Kailangan natin ibabad yan. Nang 30 minutes. 30 to 45 minutes. Bago natin uh, iluto. And then, syempre, habang nakababad yan. Ayan. Habang nakababad. Ito pa yung ibang ingredients. Hindi ko alam kung natawag dito. Ito naman yung mga spices. Siguro lang ang tawag dito mga spices. igigisa natin to mamaya. Then meron pa tayong ibang mga ingredients na ipe-prepare. Ayan. At syempre meron din yung kasamang instruction. You know. Madali na rin ano yan, nakatagalog na rin naman yan. In the English pala yan. Basta yun na yun. Babad muna natin, prepare natin ibang ingredients. So ito, na prepare na namin ang ibang ingredients. So meron tayo ditong ng bawang, sibuyas, uh, kamatis, at saka luya. Ayan. At ngayon naman, ito na yung may ibang ingredients. Meron pa tayo ditong kamatis. Ang gagawin naman natin dito is, aada rin natin o gagad So, nakalagay kasi yun sa, ano, sa instruction. Ayan, dito sa, ano, napakaangas sa instruction. At syempre, gagamitin tayo dito ng kinchay. Ito yung para sa, kinchay para sa, ano yan, yung sa sawsawan na kamatis. Ito, ngayon naman, nagadgad gad na namin yung kamatis. So, ang dami ng kamatis ito ay apat na pirasong kamatis. So, ayan. So, ang gagawin natin dito is ilagay natin ito dito sa isang nalagyanan kasi ito yung pinag natin. So, yung iba ang tawag dito ata, ano, uh, tomato salsa, ganyan. So, first time naman namin magawa nito. Ah. Nanood, nanood din kami nito kung paano magawa. So, ayan. Then, nilalagyan din ito ng asin. Lagyan natin ng, huwag naman masyadong madaming asin. Yung iba naglalagay pa ng olive oil pero tayo hindi na tayo maglalagay ng olive oil. Maglalagay lang tayo ng tamang dami ng asin. At syempre maglalagay din tayo dito ng kinchay. Ayan. Sprinkle of kinchay yung nakalagay doon sa napanood namin. Then maglalagay tayo ng kalamansi. Yung iba naman nakalagay doon, lemon. Ayan. So yung ilalagay natin dito syempre Filipino style. Kalamansi. Ayan. Then tanggalin natin yung may, yung may mga buto-buto dyan. Seeds. Ang ibang ano. Ano pa ba? muka Mukha naman siyang masarap. First time pa lang naman namin magagawa ng ganito. So, ito na. Minimix mix natin yung maigi. So, ayan. Gusto ko dagdagan pa yung ano, yung kinchay. Kasi mahilig ako sa kinchay. Gusto ko mag-overpower yung lasa ng kinchay. So, hindi na rin tayo maglalagay dito ng kahit na ano pang mga sahog. Okay na yan. Ayan. Then, serve natin yan ng malamig. So, ilalagay muna natin ito sa loob ng freezer para malamig na malamig. So, ito nga. Naibabad na namin yung bigas ng lampas 30 minutes. Okay na gano'n. Kasi nakalagay naman doon is 30 minutes to 45 minutes. Ngayon naman maglalagay tayo ng mantika. Dito sa kasirola ba yan? O gano'n. Ayan. Then, hayaan medyo uminit. Then, saka natin igigisa yung mga ingredients. So yan nakapaglagay na kami ng mantika Nakalagay sa instruction ay 1 cup of oil So hindi ko alam kung paano yun Tinansya na lang namin Then magalagay tayo dito ng chopped onion Garlic at saka ginger So ito yung ingredients na ina namin So magalagay tayo dito ng chopped garlic Onion Saka itong luya o ginger. Then, gigisahin muna natin ito. Yun na nakalagay sa instruction. So, ayan. Kung napapansin nyo na medyo nag-brown na daw yan, sabi dun sa instruction, pwede na tayong maglagay ng, ng ating mga meats. Pwedeng chicken, pwedeng lamb, pwedeng beef. Ayan. So, ilalagay na natin itong manok. So, apat na piraso itong ilalagay namin. Pwede na siguro yung gasa, apat na piraso kasi mamaya aahunin naman to eh. Pagkalagay ng chicken, sabi i-stir daw natin to ng mga isang minuto, ganyan, o mga dalawang minuto. So haluin natin para kumapit din sa manok yung lasa nito. Ayan. Hastig pala magluto ng ganito, first time. So ayan, so bali na stir na natin to ng ano, 1 to 2 minutes. and then nakalagay naman dito add kabsa full spices stir. So ito siguro 'yon. Then lalagay muna natin to. Ayan. Meron din pala tong bay leaves. Ayan, kakaiba yung ano to ah. Then sabi dito sa instruction kailangan daw haluin. Yan, kaya kung magkamali ako, kung mag kami ng luto dito, eh sinundan, sinundan lang naman namin yung instruction. Di ba? Yan. stir na natin. Then sabi naman dito is pagka-stir, then add the kabsa mix, tomato, tomato paste 1 tablespoon. So mag-add tayo dito ng tomato. Ayan, add natin yung tomato. Then yung kamsa mix powder. Ayan. At magalagay tayo ng 1 tablespoon ng tomato paste. Tansyahin na lang natin. Hindi naman marami yung 1 tablespoon. Okay na yung ganyan. Ayan. Then nakalagay dito uh, mag-add na rin ng 3 cups of water. Pero mas maganda siguro to haluin muna natin. Maaamoy ko na yung anong bango. Ay, i-add nga muna natin yung tubig. So, ito yung 3 cups. So pagka-add natin ang 3 cups, ayan, napakaangas ng video natin ngayon. Tumitingin tayo sa ano. So add 3 cups water, bring to boil, then reduce heat to low. Cover and cook it for 35 minutes. Ayan, 35 minutes natin iluluto kung ano kung gagamitin natin. Kung gagamitin nyo naman ay beef or lamb, pakukuluan nyo siya ng 45 minutes. Ayan, to tender and soft. Ayan, and drain. Ayan, saka natin siguro pagkulo. Hindi nila inilagay dito kasi alam ko i-aahon yung manok eh. Ayan, haluin muna natin. Kasi alam ko, iaahon talaga yung manok dito bago natin ilalagay yung kanin, yung basmati rice. So, ayan. Dapat mahalo natin yung hanggang ilalim. Ayan, then pag, ano nito, pag kulo nito ng 35 minutes, naka low heat, aahon natin yung manok, then ilalagay na natin yung basmati rice. At sabi dito, takpan daw. Ayan, so ito kulong -kulu na. At kung napapansin nyo yung manok is lutong-luto na din. So ang gagawin natin dito sa manok, aaho natin to. Yung e, ganyan natin. Para yung sabaw nito is hindi natin masyadong ano. Baga salang-sala. Ang bango, grabe. Ang, ang, ano, parang amoy ano talaga. Amoy Middle East. Amoy Saudi Arabia. <laughs> Yan, e, shout out sa lahat ng mga kaibigan nating OFW Diyan sa... Sa kung saan man Especially siyempre Saudi Arabia dahil ito niluluto natin eh. Lagay natin dito yung, uh, yung bang, uh. Kasi sabi dito mamaya kung sakaling ano, magladagdag na lang tayo ng tubig, yung mainit na tubig. Piprito natin mamaya yun. Then ngayon naman, i-add ia natin tong bigas. Yung kasi nakalagay dito. Eh. Oh. Add the drain rice and reduce. Eh. Pakukulaan natin to ng mga 15 minutes exactly ng nakalong heat. i-drain nyo muna yan ha. Bago nyo ilalagay dito. Sana tama yung ginagawa ko. Sana nakakasunod tayo maayos sa sa instruction, no? halo-halo Haluhaluin natin. May nakalagay pa nga dito. Lalagyan ng foil. Yun nga lang wala kaming foil. Kasi ang mahal ng foil. Okay na siguro yan. Kahit walang foil. Yan. Then, nahalo na rin naman natin to. So, nakalagay dito is pakukuluan natin to. Ito. Add drain rice. Nagdagdag na tayo. Bring to boil. Then, reduce heat to low. Cover tightly with aluminum foil. Wala kaming foil, so okay na siguro yan. Cover na lang natin ito. So ito, tingnan natin. Ayan. Uy! Pero sa tingin ko hindi pa siya luto, aluin na natin. Siguro kailangan pa natin itong uh, iluto. Kahit mga 10 minutes pa siguro, 15 minutes. Ayan. Pagkaluto nito, prito naman natin yung manok. Sabi kasi nila dito, mag-add pa doon na mainit eh. Tingnan natin maya maya. Gawin natin mga, mga, ano pa, 10 minutes. So ito, at dahil medyo hindi pa siya, hindi pa siya malambot, pero sa tingin ko maluluto na eh. Hmm? So maglalagay tayo dito ng, ano, isang oh, cup, ah, kalahating cup ng may tatubig. So ibubuhos natin dyan. At itutuloy natin yung pag, papakulo. Pagluluto. So, ito tingnan na natin. Yan. Haluin na din natin to. Tingnan natin kung luto na. Sana luto na. Sana tama rin yung ginawa natin. and Sumunod lang naman tayo sa ano anyway, Sa instruction. Pero siguro kung hindi pa yan luto, lutuin pa natin. Mm. Pero sa tingin ko luto na. Ang kagandahan dito sa basmati rice kasi buhag-gag siya Mm. Luto na to. Mmm. Pero so, siguro ano pa, another 5 minutes. Luto-luto na yan. Ayan, so ito tingnan natin. So ito naman, luto na yan. Ang ganda ng pagkakaluto. Nasunod natin na maayos yung instruction na nakalagay Uli ba? Kaya ngayon naman ay magpiprito tayo ng manok. Usok na usok na. Maglagay tayo ng mantika dahil ipiprito natin yung ano, manok. Ayan. Then, ang original daw nito kasi iniihaw. So yung version naman natin, ipiprito natin. Siyempre, ito yung manok. ito na mga katay si Bad ang chicken, kabsa, and syempre, nasunod namin yung instruction ayon dun sa binili namin, yung in-order namin kabsa na ito, basmati rice, plus yung mga spices. And syempre, meron kaming ganito. Ito yung ginadgad na tomato. Ang tawag ata dito, tomato salsa. Ayan, salap niya. Kapag ganyan ang pagkain, ay, talagang gaganahan kang kumain. Yun, shoutout sa mga na sa Saudi Arabia Kain tayong lahat. Napakasarap niya, no? Chicken kabsa. Ah. Ayan. Luto din kayo nito. Order kayo ng ganun sa, sa kung saan mga kayong pwede mag-order. Then subukan nyo rin yung ginawa namin. Ayan, e, no? Tinan nyo maigi yung ano. Diba? Napakaganda ng pagkakaluto. Ayan.